Inaasahang bababa ang demand sa konsumo sa kuryente sa pagpasok ng tag-ulan. Samantala, ang pagpapatupad ng bawas-singil sa kuryente nakadepende sa generation at transmission charge ayon sa BATELEC II. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
8,400 pesos ang electric bill ni Irvin para sa buwan ng April. Pataas daw ng pataas ang binayaran niyang bill sa kuryente sa Batangas 2 Electric Cooperative o BATELEC 2 nitong nagdaang mga buwan. Aminadong lumakas ang konsumo nila sa kuryente.
Pwede sa init, maraming gumagamit na electric fan, aircon, walang patayan. Sana mura lahat pero walang magagawa kaysa naman magkasakit.
Naunang sinabi ng PAGASA na humihina ng El Nino sa bansa. Papunta na raw tayo sa transisyon ng La Nina kung saan aasahan ang above normal na rainfall. Ayon sa BATELEC, nakikitang kung may tuloy-tuloy na pag-ulan at lalamig ang paligid, bababa ang demand sa kuryente ng mga residential customers.
Medyo nagpatay na electric fan kasi matagal-tagal yung naging ulan. Ito nung Friday, Saturday ata yun. Ayun, matagal-tagal yung ulan.
Para sa buwan ng Mayo, mahigit 10 pesos ang singil nila per kilowatt hour. Pero hindi pa raw masasabi ngayon ng BATELEC kung tataas o bababa ang power rate sa susunod na buwan.
Yung konsumo nga natin bumababa, pero yung presyo po ng kuryente natin maaaring mataas pa rin po yun. Hindi po agad automatic na pagka lumamig, bababa agad po yung presyo ng kuryente.
Magdedepende pa raw ito sa generation at transmission charges. Gayun din ang bili sa kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM.
Ang ating generation charge is a pass-through charge. Wala po diyang nakukuha ang BATELEC. Pag sinabi pong pass-through, kung ano po yung ating siningil ni supplier sa atin, yun din po ang ating ipinapasa.
Pagtitiyak ng BATELEC, lahat ng pass-through charges na ipinatutupad ay pagsunod din sa ERC resolution and rules. Beripikado rin daw ng ERC ang mga rates nila. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.